Ang lambana at ang mag-uuling. Noong unang panahon, sa paanan ng isang malawak at luntiang bundok, may isang baryo na napapalibutan ng kagubatan. Doon nakatira ang isang mag-uuling na ang pangalan ay Kalando. Si Kalando ay isang lalaki na nasa katamtamang edad, payat at may maitim na balat dahil sa araw at uling. Ang kanyang buhay ay umiikot lamang sa pagputol ng kahoy at paggawa ng uling. Sa umaga pa lamang, bago sumikat ang araw, ay gigising na siya. Tahimik na isusuot ang kanyang lumang kamisa, kukunin ang palakol na nagkakaliw na ang hawakan sa tagal ng gamit, at dadalhin ang ilang lumang sako. Bago siya umalis, sisilip muna siya sa kanyang asawa at dalawang anak na mahimbing pang natutulog sa banig. Pipisil niya ang balikat ng kanyang bunso at bulong sa sarili. Mas mahigit, kailangan kong magbanat ng buto para may maiuwing pagkain mamaya. Pagdating sa gubat, bubungad sa kanya ang malamig na hangin, ang mga ibong humuhuni, at ang amoy ng mga dahon at lupa. Ngunit sa bawat hakbang niya, ramdam din niya ang bigat ng trabaho. Minsan, naiisip niya, mas mahigit, puro putol ng puno, puro abo at usok. Ganitong buhay na lang ba ako habang buhay? Ngunit agad niyang pinapawi ang pangungulila at sinasabi sa sarili, mas mahigit, hindi ako pwedeng sumuko. Ang pamilya ko ang dahilan ng lahat ng ito. Isang araw ng tag-init, sobrang bigat ng pinasan ni Kalando na sako ng uling. Habang binabagtas niya ang madilim na daan pauwi, ramdam niya ang pananakit ng kanyang likod at mga kamay. Pagdating niya sa kanilang kubo, simple lamang ang hapunan nila, kanin at kaunting sabaw. Kinagabihan, hindi siya agad nakatulog. Lumabas siya ng bahay at naglakad patungo sa ilog. Doon, umupo siya sa isang bato habang pinagmamasdan ang buwan na bilog na bilog at ang mga bituin na kumikislap. Habang nakatingin sa langit, napabuntong hininga siya. Mas mahigit, Diyos ko, hanggang kailan ko ba kayang tiisin ito? Gusto ko lang mabigyan ng magandang kinabukasan ng aking pamilya. Pero sa bawat araw, parang lalo akong nilulubog ng kahirapan. Tahimik ang gabi, ngunit biglang nagbago ang kanyang paligid. Ang mga alon ng tubig sa ilog ay tila kumikislap. Mula sa gitna ng gubat, may liwanag na dahan-daang papalapit. Hindi ito karaniwang liwanag, ito'y malamlam, kumikislap-kislap, at tila may kasamang musika ng hangin. Unti-unti, ang liwanag ay nag-anyo ng isang nilalang, maliit, marikit, at may pakpak na kumikislap na parang kristal. Ang kanyang buhok ay tila ginto, at ang kanyang tinig ay malambing. Isang lambana ang lumitaw sa harapan ni Kalando. Nagulat si Kalando at napaatras. Mas mahigit, es sino ka? Ngumiti ang lambana, at ang kanyang tinig ay parang awit. Lambana, ako ang tagapangalaga ng kagubatan. Naririnig ko ang iyong mga buntong hininga gabi-gabi. Ramdam ko ang bigat ng iyong puso. Napayuko si Kalando. Kalando, hindi ko ginusto ang sirain ang kagubatan. Pero wala akong ibang alam na trabaho.
Ang uling ang bumubuhay sa pamilya ko. Kung hindi ako mag-uling, paano na sila? Lumapit ang lambana at marahang hinawakan ang kanyang balikat. Lambana, dakila ang iyong pagmamahal sa pamilya, Kalando. Ngunit hindi mo kailangang sirain ang kinabukasan para lang mabuhay sa kasalukuyan. Ang bawat punong pinuputol mo ay hindi agad napapalitan. Kapag nawala ang gubat, mawawala rin ang iyong pinagkukunan ng buhay. Tahimik na nakinig si Kalando. Doon lamang niya naramdaman ang bigat ng kanyang nagawa, hindi lamang siya nag-uling, kundi nag-alis din ng tahanan ng mga ibon, hayop, at halaman. Nakaramdam ng awa ang lambana. Kinuha niya mula sa kanyang kamay ang isang maliit na panla na kumikislap. Para itong ginto na may buhay. Lambana, ito ay isang mahiwagang panla. Itanim mo ito sa iyong bakuran. Alagaan mo ito at hindi ka na maghihirap. Ngunit tandaan mo, ang panlang ito ay mabubuhay lamang kung matututunan mong pahalagahan ang kalikasan. Kinikilig at halos maiyak si Kalando sa pasasalamat. Kalando, maraming salamat, mahal na lambana. Hindi ko ito sasayangin. Kinabukasan, agad niyang itinanim ang panla sa tabi ng kanilang bahay. Nagulat ang buong pamilya niya nang sa loob lamang ng magdamag, tumubo ito at naging isang napakalaking puno. Sa mga sanga nito, namunga ng mga prutas na kulay ginto. Ang bawat prutas ay hindi lamang masarap, kundi maaari ding ipagbili sa palengke. Sa wakas, hindi na nila kailangang mag-uling. Ngunit higit sa lahat, natutunan ni Kalando na may mas mahalaga pa kaysa sa pera, ang pagprotekta at pagmamahal sa kalikasan. Mula noon, nakilala si Kalando hindi bilang mag-uuling, kundi bilang tagapangalaga ng kagubatan. Ang dating madilim at maitim niyang kamay ay naging kamay na nagtatanim. Ang mga taong dati nag-uuling din ay kanyang kinausap at sinabihan ng aral na kanyang natutunan. At ayon sa kwento ng matatanda, tuwing bilog ang buwan, lumilitaw pa rin ang lambana. Minsan, makikita siyang lumilipad sa gitna ng gubat, nag-iiwan ng liwanag upang paalalahanan ang tao. Mas mahigit, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa ginto o salapi, kundi sa balanse ng tao at ng kalikasan. Dahil kapag nawala ang gubat, mawawala rin ang ating kinabukasan. At sa bawat bagong punong tumutubo, sa bawat ibong bumabalik sa kanilang pugad, nananatiling buhay ang alaala ng lambana at ng mag-uuling na natutong magmahal sa kalikasan.